Nandito tayo, boss, sa Shell Magallanes. Eh. Hinihintay natin yung Lalamove. So may nakita tayo Porsche dito. Ayun, ang ganda, dilaw. Napakaganda ng pagkadilaw niya, oh. Solid. So dito tayo ngayon, hinihintay natin yung Lalamove. Sa Shell Magallanes. Ganda, oh. Ayan, nagpapahangin. Ganda ng pagkadilaw. Napakatingkad ng pagkadilaw niya. Tapos malamang naka-ceramic pa to. Napakakintab ng pagkadilaw eh. Ayan. Ayan. Solid. Ganda. Madalas dito yan eh, sa Shell Magallanes. Mga sports car. Ayan, waiting lang tayo ng Lalamove. Dito tayo. Sa ilalim ng Skyway eh, no? Sa ilalim ng Skyway. Hintayin natin yung Lalamove eh. Malapit na rin. Nakatambay lang tayo dito. Tapos biglang dumating to, ayun oh. Yung... Ayun. Lalo na pag sa personal, sa camera, nagbabago-bago pa yung kulay eh. Depende sa ako eh. Ayun. Pero pag sa personal yung nakita, napakakintab. Ganda. Solid oh. Pati mags pa lang, napakaganda. So, ayan. Sana all. Naka-Porsche. <laughs> So, ride safe sa mga bumabiyahe. Thank you, thank you.